Upo. Talong. Yan po mga kabro, ang aking kambing. Tatatlong piraso na lang natira. Tag-iisa na lang kami ng aking manugang, aking anak at ng aking busing. Ang akin din ay iisa, babagong bili ko. Ang akin, dahil nga naubos ng aso, pinatay. So bababa ko mga kabro, titingnan ko yung aking punla na ano, na kalabasa at saka yung mga tanim kong upo uli, sitaw, at saka yung dragon fruits ko. Matagal-tagal ko na itong hindi napasyalan. Hmm. Dahil hindi pa naman madamo. Magmula nung nagtanim ako ay ngayon lang ako nakapamasyal. At may tanim din tayo dito mga kabro na ano, may tanim tayong pipino. Hmm, tingnan natin kung nanibol na ba.